Tumubo na yung aking hardin. Nabuso na, oh.
Sabi sa doon natin pupunta doon.
Ganda nito, oh. Ayan, oh. Ito naman, snake plant. Ganda niyan, oh, makapal. Ito, anthurium. Anthurium yan. Ito, kakatanim lang ito. Ang ganda, oh. Nabulaklak na. Ililipat ko to sa paso na maganda. May bulaklak na, oh. Five fingers. One. Ganda nito, oh. Dapat ito yung maganda yung paso. Ayan, oh. Ang ganda. Ganda ng flower niya, oh. Tapos ito may rose. Ayan, rose yan. Ito hindi ko alam. Tapos ito yung favorite ko, oh. Ayan, favorite ko yan. Ito, ang ganda rin ito, oh. Yung halaman yan. Ito, rose. Tapos daisy. Tapos ito, hindi ko rin alam. Ito galing sa Bacolod. Yan, lumalago yan. Nalago yan. Pag malaki na eh, pwede nang akatin. Ay! Diyos mio, man. Gulat ako, may palaka. May palaka, ayan oh. Katakot. Ang ganda ng halaman yan. Maganda rin yan. Ito, kasama rin niya yan. Tapos yung oregano. Puro daisy. It's favorite ko. Ito, hindi ko alam to. Tanim to ni Lovely eh. Daisy, daisy. Ayan. Rose. Oregano. Tapos lemon. May lemon dito. Nilagyan ko lemon dito, oh. Lemon yan. So, ayan. Mga daisy. Rose. Ito, ano kaya ito? Hindi ko to alam eh. Nagalaw pa. Ayan. So, ayan. Hanggang rose. Ito, maganda rin to. Maganda rin yan. Oh. Daisy. Nabulaklak na, oh. Daisy. Daisy yan. Ayan, maganda rin yan. Ito, galing to kay nanay eh. Galing to kay nanay. Ganda. Ano kaya to? Ito, galing to sa ano, Bacolod. Tapos rose. Tapos sa likod. Umorder pala ako ng buhangin. Kasi sa piggery eh.
Ayan, oh, ang ganda, oh. Ayan ang bahay. Ganda ng bahay. Ano kaya ito? Ang ganda rin ito, oh. Ito, pambakod yan. Ano tawag dito? May tawag man dito sa bakod na yan. Ah, Madre Cacao. Tanim ako ng lemon dito. Ayan, lemon. Natubo na. Tapos, ayan, okra. Okra yan. Zoom natin. Okra. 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 Ngayon lang yan tinanim. Ngayon lang inakat ko. Yan, okra din yan. Tapos okra. Lemon. Okra. Lemon. Okra. Lemon. Okra. Lemon. Lemon. Ito pala yan, oh. Dito yan sa may bago sumapit ng bahay ko. Ayan, yung bahay ko. Ito yung lupa ni Kuya Alvin. Lupa ng kapatid ni Nanay. Tatlo sila eh. Kay Nanay yan. Pinamana sa amin ni Mary Ann. Ito kay Kuya Pipi. At kay Tiyo Goring. Yan. Tapos itong daanan na to. Ito yung binili ko yan. 100,000 lote. 100,000 yung lote na yan. Tapos, ayan, yung mga halaman ko nandyan yan. Tapos, yan yung bahay ko, oh. Bago ka sumapit sa bahay, may makikita ka mga tanim-tanim dyan. Oh, di ba? Ayan. Tapos yung pader. Yung pader niyan, oh. Hindi pa yan tapos. Papalitadahan pa yan. Tapos meron pa dito, oh. May tanim pa ako dito, eh. Tanim to ni Lovely, mga halaman. Mga bulaklak, oh. Tanim ni Lovely yan. Ayan. Tapos, ayan, oh. Anthurium, rose. Ito. Ano kaya ito? Pandan ata yan. Tapos, ano kaya ang tanim to? Parang, uy, nahulog dito, oh. Ano kaya yan?
At dahil pasaway ako, nagtanim pa rin ako ng lemon dito, oh, sa daanan. Kahit bawal. Ayan, papalatadahan pa yan. Yung mga tanim, oh. Ayan, mga buhay na. Maganda ang kamay ni Lovely. Magaling magtanim. Buhay na agad. Ayan, oh. Nabuhay din. Kalangan ko nga ito. Ba't natumba ito? Natumba. Kalangan natin. Ayan. Tapos ito rin. Kakalangan. Sandal na lang dyan, sandal. Tapos, ayan, lemon ulit. Ayan, oh. Puro hardin. Lalagyan ko ng hollow block, hindi pa yan tapos. Ayan, sa kabuuan. Ayan, oh. Ayan ang bahay. Ayan, oh. Nandiyan ang mga halaman. Tapos sa likod, lemongrass ulit. Ayan, lemongrass yan. Tapos kalamansi. Tapos lemongrass ulit yan. Lemongrass. Oh, rambutan yata yun. O kaya lansones. Ito, lemongrass. Yan, lemongrass yan. Lemongrass. Ito, rambutan. So, pinapalaki ko na ano, oh. Pinapalaki ko na, ano yan, oh. Lemon. Yan, lemon yan. Tumubo na. Ito, haharangan pa yan. Haharangan pa yan. So, ito ang gate. Daanan ng mga tao. Ayan, oh. Gate to gate. Ayan. Pagpasok mo dito, oh. Nalagyan ng ilaw.
May doorbell pa ata. Doorbell kaya yan. Ayan, pasok mo dito. Pasok ka sa bahay. Makita mo yung mga hardin. Ayan, oh. Ang ganda. Pasok ka sa bahay. Sliding door. Sliding door yan. Yan. Tapos, ito yung pintuan ng kwarto. Dalawang kwarto yan. Ayan pa, oh. Tapos, papasok ka sa bahay ko. Hagdan. Hagdan. Tapos, mga halaman, oh. Tapos, pagpunta mo dito sa taas. Yan, oh. Pag may dumating na bisita, sabihin sa'yo, "Oh, nasaan ka?" Ayan, oh. Dudungan ko lang dito, oh. So, ito kwarto. Isa. Ito yung main, anong tawag doon? Sa pinakamalaking kwarto namin. Pangalawa. Pangatlo. Ito, lagyan ko to ng ano, mga divider na maganda. Ito. Divider. Ayan, oh. May salamin dyan. Di ba ito terrace? May salamin dyan na maganda. Tapos dito rin. Tapos papasok ko ng terrace. Ayan. Nakita niyo yung halaman ko na maganda, oh. Ang ganda ng halaman ko. Ano? Mahal to. Rubber plant. Mabusok na, oh. Mabusok na. Ganda. So, tutubo na rin to. Tutubo na rin yan. Malapit na. Terrace to eh. Ito yung favorite kong halaman eh. Ayan, tutubo na rin yan. Yan si nanay. Ito yung kanda Lovely at Utoy na bahay. Malaki rin yan. Yan si nanay, oh.
Lahat ng puno nandiyan na, halo-halo na. May saging, may avocado, may niyog, may langka, santol, may mulberry pa yan. Tapos yan, oh. Kuryente namin, may ilaw. Tricycle auto, yan ang hardin, oh. Yung hardin. Tapos doon, sabi ko binili ko na lupa, yan, daanan na yan. Tapos yun, andyan yung lemon, saka yung okra. Pagpunta mo naman dito sa kwarto ko. Nakatsinelas lang ako. Yung nakapaa. Maputik sa labas. Yan, ang bed namin. Oh, gawa na. Laki ng bed namin. Ayan, oh. Parang medyo maikli lang. Medyo maikli lang. Ewan ko ba? Sa tingin ko lang siguro. Wala pa kasing kama eh. Wala pang kama. Ganda oh. Hindi basta-basta ang kahoy ito. Bumili ako ng kahoy. Ang mahal na binayaran ko, 27,000. Yun na yun. Saka yung pintuan. Ayan oh. Ayan yung kama oh. Pag dito. Parang namang queen size ang bed ko eh. Queen size. Ibig sabihin, oh, malaki na rin siguro yan. Queen size. Dangkalin ko nga. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14 dangkal. Tapos yan, oh, may salamin din dito. Ito, mas malaki to. Ito CR. Hindi pa ito tapos ang CR ko eh. Hindi pa tapos yan. Yung CR ko, hindi pa. Bintana. Ito sa kabilang kwarto. Yan, mas kita dito yung mga puno. Mas kita dito. Yan. Tatay na wala na. Saan napunta yun? Ayan oh, yung kanina binalog ko oh. Yung sabi ko na may rambutan. Ayan oh. Sa likod din ng puno. Saka yung mga lemongrass. Yung lemongrass kasi panlagay sa ano yan, sa sinabawan o kaya ay panakot sa ahas. Nangangamoy ng ahas yan pag may ahas. Ayan, oh. Ito, amin pa to. Sa diretsong yan.
Si nanay, oh. Nanay! Shhh! Si nanay, oh. Pagala-gala sa kanyang lupa. Si nanay. Yan, oh. Ang dami saging, oh. Basta masipag ka lang. Ayan, oh. Masipag ka lang dyan, eh. Hindi ka magugutom. <coughs> Andun yung ilog. Ganda maligo sa ilog na yan, eh. Hindi kita yung ilog, oh. Hindi kita yung dulas. Ayan. Nalagaslas. Daming ano, daming saging. Daming saging. Pangalawang kwarto to eh. Ito, pangatlong kwarto. Ganun pa rin. Same lang ng likod. Ayan, oh. Same lang ng likod. Nanay, pasaan ka? Nanay, pagala-gala ba? Saan kaya yun? Puntahan ko nga. Yan, bababa ka ng hagdanan. Ayan, oh. Yan yung hardin na maganda. Ayan, oh. Nabusog na, oh. Ayan, hagdan, oh. Papatiles yan. Hindi yan finish masyado. Ating pupuntahan sa nanay. Another video naman yun. Sa ibang video naman yun. Babay na muna, babay.